Yan, magandang araw po sa inyo at narito naman tayo sa paghahanap buhay sa dagat, sa pangangawil muli. Abang na lang sa pangangawil mga bro. Yan. Pangangawil tayo. Ayo. Bago man lang lumakas, sana may magkahuli. Linggak na. Agad.
Namumuti na sa laot. May kagin pa. Pigilin na ninyo. Halo na. Tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga. Sana maibigan. Pigilin na. Pambigas-bigas. Oh. Pigilin na, pambigas-bigas. Eh, Hindi pa nakakasahod sa YouTube. Na-monetize na ako ng January. February. Ay, nagka-problema mga bro ang aking YouTube channel na hindi ko alam. Pagdating ng buwan ng Marso, nagkaroon ng problema. Wala man akong pinipindot. May pera na sana noon, mga na, umabot na sana ng ano, na mahigit na $66. Nawala. Buwan ng Marso. Bago yung aking ads biglang nawala sa aking mga upload. Hindi ko alam kung anong naging problema. Kaya ito pa rin mga bro. Tuloy pa rin ang pangangawil at paghanap buhay sa araw-araw. Kahit naabuti ng init sa laot, okay lang. Basta marangal ang hanap buhay. Sana naman maibalik na ang aking, maiayos na yung aking YouTube channel. Parang awa nyo na. Mahigit na rin ako na ano, mahigit ng 2 taon din akong nagba-vlog. Magtatatlo na lasa ko, mahigit na. Wala pa rin. <laughs> Talaga. Puro pagsubok. Nakawan ng lambat. Ngayon, ang aking YouTube channel nagka-problema na hindi ko alam. Sana may makatulong na maiayos itong aking YouTube channel. Para naman anuhan ko yung mga pag-aaral ng aking mga bata. Eh, hindi man ako makapagtrabaho sa iba, mga bro. Dito lang ako sa dagat talaga.
Pigilin ninyo. Pahingi naman pambigas-bigas. Kubit na kayo. Mga bata ko na pumasok, walang baon. Kasi kahapon, wala rin akong huli. Walang kumubit, walang dumawi sa kawil. Bago naglambat din ako, wala din huli. May huli pala, pang-ulam lang. Walang nakilo. Kaya nangawil uli ako, nangawil din ako kahapon, mga bro. Kaso lang, di pinalad, walang dumawi. Sana naman ngayon, may dumawi. Para pag uwi ko, eh, may maibintang, may maibiling bigas. Aking mga bata, pumasok na walang baon. Ay, Diyos ko po. Panginoon, pahingi ng isda. Maalon na nga lang, mga bro. Pa rin, tiyaga pa rin. Nasayaw na ang bangka ko. Dito ako nangawil sa ano, sa may San Miguel, Purefoods, kung tawagin dito, San Miguel. Eh, may barkong nakadikit sa pier, kaya may naugong. Wala, nag-ano sila, nagdidiskarga ng kanilang kargamento. Malaking barko, malaking barko. Malayo pang uwi ako, doon pa. Na kayo. Bago aking cellphone, malapit na masira. Wala pang pambili. Mabilis na malubat. Mabilis na malubat aking cellphone.
Makulimlim, may dagim mga bro. Simoy na. Abang na lang mga bro. Yan mga bro, at pauwi na. Palakas ng palakas ang alon. Pupulon lang ako. Malayo pang uwian. Namumuti na sa laot. Baka abutin ng lakas. Buti nakahuli naman akong dalawang piraso mga bro. Hindi ko na lang nakuna ng camera dahil ang likot ng bangka. Nahirapan ako magbuhay pag nagpapalaro. Wala nang lalaki ng alon na. Ay, salamat sa Diyos kahit paano nabiyayaan. Yan mga bro, sa kabad pa rin ako. Ay. Ubos na ang bato, konti na lang ang bato ko. May bato pa sana, uwi na. Kasi malakas na ang dagat. So, nakadalawang piraso ako mga bro. May isang tanigi. Saka isang malatiki. Yung parang bisugong pula. Ay, salamat sa Diyos. Mahirap kasi magbuhay ng cellphone pag malalaki alon, mahuhulog sa dagat. Yan. Lalakbay na mga bro. Ang oras natin ngayon mga bro, siguro mga nasa alas 10 na. Mga alas 10 na ng tanghali. Lumaot akong alas 7.
Buti na lang, nabiyayaan ng Panginoon. May pambili na ng bigas, pambaon ng mga bata. Salamat sa Diyos. Lumaot na walang almusal. Wala kasing budget. Walang huli kahapon. Namumuti na ang laot. Dadagdag ako ng takbo. Malayo pa mga bro.
Abang na lang sa aking pagduong at malayo pang takbuhin ko. Yan mga bro, at nakaduong na nga ako. Tataas na ng bangka. Yan. Ah, pwesto. Isa, dua. Hop ya. Angat tayo, be. Angat. Isa, dua. Ya. O, doon ka na bisa ulit. Oh. Ah, pwesto. Isa, dua, tatlo. Up, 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 up. Ya. Yan. Nagtataas lang kami mga bro. Yan mga bro. Ang naging huli. Yan. Ay, salamat sa Diyos kahit papano. Nabiyayaan ng dalawang piraso. May pambigas na. Okay na. Ha, tindi na ng init. Yan mga bro. Ang tanigi eh, naka 2 kilo naman ang 3/4. Ay, ayos na rin. Yan. At ari malatigi eh, hindi pa nakikilo. 2 kilo and 3/4. Yan, yung tanigi. Yan. Ayos na rin. May pambigas na.
Kay Makoy.
May pambigas-bigas na. Kaya ang kilo dito ng tanggigi mga bro, 350.
Ano rin isang malatigi.
Yung malatigi, tingnan mo kung naka ilang kilo. Uy, 3/4.
1 kilo, 3/4.
May, oh, 3/4. Yeah.
Ano nga? 3/4. Isda.
Yung malatigi, tawagin nila ng mga iba dito, mamburaw, mamburaw, ay
Sige. Sagisihin.
Saga, ang tawag naman ng iba, sagisihin. Yan, kulay pula na yan, oh. Yan, oh. Oh. Yan, oh. Ya, anong tawag sa inyong lugar dyan? Sa ganyang klaseng isda? Tawag ko yan, malatigi. Sari-sari kasi ang tawag. Palibhasa, sari-sari rin ating bayan, syudad. <laughs> Bali 3/4 at saka yung tanigi 2 kilo 3/4. Yeah. May pambigas na mga bro. Salamat sa Diyos. Kahit papaano bago lumakas nabiyayaan. Hindi ko lang naipakita yung pagpapalaro at sobrang ng likot ng dagat. Mahirap magbuhay ng ano, panay uga-uga ng bangka. Maliit lang ang bangka ko. Magmintis pa ako ng pindot. <laughs> Yan, nga pala, shout out nga pala kay Ina Dayan, sa mag-asawa ni Ina Dayan. Shout out sa inyo at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay Dean Rods TV. Yan. Ingat ka din palagi. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. Empleo. Yan. Yan. Ingat ka palagi dyan. At shout out nga pala kay Brother Jimbo TV. Yan. At shout out din nga pala kay Padi. Yan. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. Yan. Shout out sa'yo, Paring Makoy. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala sa Itay sa Bicol dyan. Tay, ingat ka palagi dyan at palakas kayo. Yan. At shout out nga pala sa mga kapatid ko. Yan. Shout out sa inyo lahat at sa mga pamangkin. Shout out po sa inyo lahat. Shout out din nga pala kay
Will Aquino.
Will Aquino. Yan. Shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. Oh. At shout out din ho kay
Amazing Goal.
Yan, Amazing Goal. Yan. Shout out po. At shout out din kay
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Jalil from Bangkal, Davao City.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Kagwang Channel.
Yan, at shout out po. At shout out din kay
Jubit Kitchen.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Ricardo Pilipil.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Kasindong Mix Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out po. At shout out din kay Yan, shout out po.
Ina.
At shout out din kay Yan, shout out po.
Truck Driver.
At ingat kayo palagi. At shout out din sa
MCG TV Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Robert Road Channel.
Yan, shout out po. Ingat po kayo. At shout out din kay
Florin Binigas.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din po kay
Kauragon TV Official.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Elmer Martinez.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Tribong Native Vlog.
Yan, shout out po. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Father Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Boy Malasugi Official TV.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Mills TV.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out po sa inyong lahat. Yan, sa mga nagpapa-shout out po, shout out po sa inyo lahat. At nga pala, shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan, maraming salamat po sa inyo.
At shout out din po sa mga tumatapos ng aking ads. Maraming salamat din po sa inyo. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa inyong paghanap din dyan sa inyong mga lugar. Ayan, at shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Yan, maraming salamat po sa inyo at sa makakapagbukas pa lang po ng aking YouTube channel yan. Pasuporta naman po. Paki-like at paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Manoy Inggo Vlog po. Yan. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa paghanap buhay nyo dyan sa araw-araw sa iba't ibang bansa na inyong kinaroroonan. Yan. Sige mga bro, saan man kayo sulok ng ating daigdig, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyong lahat. Okay, alright.